Good morning, good evening, happy, happy Sunday sa ating lahat, people. Ito po ay, ito po ay tiw-tiw, galaw-galaw, buhok ng tikbalang. Ito po ay tiw-tiw, buhok ng tikbalang, galaw-galaw, o ano ba tawag nila? San, um, mayroon pang tawag nila dito eh, mga people. So ito po ay na-features na po tayo dito sa I Wonder T V, G M A. Dahil nandito sa buhok ng tikbalang o tiw-tiw o galaw-galaw ay nakita at na-discover ako. So bago ang lahat mga people, maraming salamat sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa mga baguhan dyan, maraming maraming salamat people. God bless po sa ating lahat. Ah, huwag niyo po skip ang aking ads mga people. Maraming maraming salamat. Ano, alas onse na pala people. So ang ating ipapakita sa inyo ay buhok ng tikbalang, tiw-tiw, or ano man, no, ang tawag nila dito mga people. So ito ay papaalam natin kung para saan gamitin ito. So ang buhok ng tikbalang people or tiw-tiw, galaw-galaw, sa kadalasan sa mga may alam sa karunungang lihim, ang kadalasan na tawag dito ay buhok ng tikbalang or galaw-galaw. Bakit kaya tinatawag na galaw-galaw ang isang bagay na ganito? So ngayon, pagalawin natin people ha. Pagalawin natin sa pamamagitan ng ating, pagka ito ganyan, hindi yan nagalaw, di ba? Napapansin nyo nagalaw. So bago ang lahat people, manood, mag-subscribe, click the bell para updated kayo lagi sa mga ipapakita akong video. At panoorin nyo mula umpisa hanggang matapos ang aking video people. Ito, tiw-tiw. So ngayon, basahin natin to. Tingnan nyo, hindi nagalaw, di ba? Steady rin naman ang kamay ko. Yan, marumi lang kamay ko. So ngayon, basahin natin ito sa laway para malaman natin kung gagalaw. So ito, nabasa na natin sa laway. At tingnan nyo rin yung kamay ko kung gumagalaw. Hindi po yan nagalaw ang kamay ko. Ang gumagalaw ay yung buhok ng tikbalang or galaw-galaw. So ang power nito or bertud nito people ay maraming karga to, maraming pwedeng paggagamitan. Wishing, mga kahilingan, pampaswerte, gamutan. Diba? Para siyang ano, no? Gumagalaw ang isang bagay, isang maliit na damo. Damo lang ito people, nakababalaghan dahil wala namang damo na kapareha nito. Pwede kang manguha ng damo sa kapaligiran sa tabi ng daan, pero subukan mo lawayan o basain, hindi na po yan nagagalaw. Pero samantalang ito people, Galaw pa rin siya ng galaw, di ba? So ito ay maraming paggagamitan. Maa, pwede itong gamitin sa pampaswerte, sa pampahatak ng blessing, panawag. So ayan, hanggang siya, hanggang nag-stop na, try natin ulit basahin. Ganun, pag nabasa siya ulit, nagalaw people, no? Yan, ang taglay niya. Maganda pa rin ang takbo ng ano niya, people. So, yan. So, yun, okay na. So, ngayon, ako po ay maraming ganito. Ako po mismo actual na nakadiscover nito. Apat po kami na uh, tao na nakadiscover nito. Nakatagpo ng ganito. Na hindi namin inaasahan na matagpuan namin ang isang bagay nito. Ito ay pwede ninyong gamitin sa pampaswerte. Ang hibla nito or isang kumpol na yan ay pwede pampaswerte at pwede rin sa gayuma gamitin. Pwede rin sa panghatag panawak sa pera. At pwede rin ito gamitin sa langis. Ito katulad itong ginawa ko, people. Pure na tiw-tiw buhok ng tikbalang galaw-galaw. Nilagay natin sa garapa at yan ang pinagpapahid ko sa mga pasyente ko na ginagamot. Bakit siya ginawa natin ganun, people? Bakit nangyari na hinalo natin sa garapa ang tiw-tiw, buhok ng tikbalang o galaw-galaw? No? Kasi ito ay mabisa, people. Kumbaga, kung isipin mo lang sa isang hibla, sa isang ganitong people, sa isang uh, buhok ng tikbalang, isang ganito, kung paano mo mapagalaw yan, no? Kung paano mo ito uh, magawang pagalawin, people, no? Kaya ito, na-discover ko na ako mismo at nagbibigay din ito ng swerte at nagbibigay din ito ng pagpagaling. Lahat pangkalahatan, people. Bakit pangkalahatan ang isa nating ganito? Ano natin na kasi hindi gaano nakikita doon. Yan. Hindi talaga siya nagpapakita, people. Yan. Langis, garapa na nandyan sa ano, puno. Loaded ng puro. Loaded ito, people. Ihaplas mo lang, ihalo mo lang sa langis, haplas mo sa mga karamdaman mo. Kusa ka na pong gagaling dito. Kasi kung tutuusin mo, people, sa isang hibla nito at pag nilawayan mo, binasa mo sa laway mo, nagalaw siya. Paano mapagalaw ang isang bagay? No? Ito ay kalikasan. Ito ay may-ari, ay mga engkanto, tikbalang. Kasi ang hibla niya ay parang buhok ng tikbalang. Kaya siya tinatawag na tikbalang, people. Tingnan mo tong buntot nito. Tingnan mo tong isang hibla nitong ganito. Diba parang buntot? Yan.
Ayan, ginalaw ko yan kasi kaya gumanon. Buhok ng tikbalang. Kaya siya tinatawag na buhok ng tikbalang. Gawa nung ang buntot niya, ang buntot nito, buntot ng ano, parang buhok, buntot ng tikbalang. Uh, so, ipaliwanag kong mabuti kung para saan. Ito ay pwede mong gamitin sa gayuma, people. Pwede rin itong gamitin mo sa pampaswerte. Pwede rin itong gamitin sa langis, sa garapa, panghaplas, protection. Bakit? Ang mga kalikasan, people, pagka yan ay, pagka yan talaga ang ginamit mo, matik na gagana. Bakit? Kasi kalikasan yan, Diyos ang may lalang. At mga lamang lupa, al, mga engkanto, kababalaghan ang nag, nag-aalaga ng mga ganito. Kaya rare ang mga yan. Sasabihin man nating damo, pero kakaiba sila sa lahat ng damo. Ito people, pwede ka rin na kung mayroon kang ganito, pwede mong kumuha ng ganito kung may negosyo ka. Ito ang tip na pinakamabisa sa lahat, people. Subok na po namin yan. Ay isang hibla nito or isang kumpol ng tiw-tiw, pwede mo yang ibaon doon sa negosyo, sa tindahan mo, kung saan ka nagtayo ng tindahan. Kung may lupa man doon, doon mo ibaon sa harap ng bahay. Dahil itong tiw-tiw na ito, panawag sa pera yan. Bigay pampaswerte yan. Kusang gumagalaw, kusang nagdidikit. Kaya yan pagka nagdikit-dikit people, kahit liparin man ang hangin yan, hindi yan na ano, kaya kumpul-kumpul yan sila. Nung makuha ko yan people, kumpul-kumpul, akala mo pugad ng ibon. Kumpul-kumpul sila. Nakikita nyo naman yan sa mga una kong vlogs last year tungkol sa pagkuha ko nitong buhok ng tikbalang tiw-tiw o galaw-galaw. Kung mayroon kayong ganito people, sa akin, sangkatutak po akong ganito. Sako-sako po ang ganito ko people. Hindi ako nawawala ng ganito sako-sako. Kaya ang pampaswerte ko napakarami, halo-halo. Kaya ang swerte ko wala ring katapusan. Tunay po, legit po, hindi po sa nagmamayabang ako. Dahil totoo po yan lahat mga people. Pag mayroon kang ganito or gusto mong kumuha ng ganito sa akin, personal ko po to na encounter. Dito rin ako nakilala ng I Wonder T V G M A. Ito, pwede mo tong, ang tip nito ibigay ko sa inyo. Ibaon mo to sa harap ng bahay mo, sa tindahan mo. Siguradong lakas ng benta mo. Siguradong dudumugin ka ng mga, mga customer mo. At kung meron ka rin nito, ang gayumang taglay nito napakalakas. Okay people, na-explain ko na at sa, sa la, uh, langis din people, dito sa langis na to, nahahaplas natin sa mga may sakit. Kaya yan din ang ginagamit ko. Kaya kalikasan, pangkalahatan, lahat ng sakit, kayang-kayang pagalingin. At lahat ng swerte, kayang tawagin. At lahat ng gayuma, kayang-kaya nito. O paano people, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.